Hi guys, ngayong araw nga pala, nandito ako sa barbershop. Ngayong araw nga guys, magpapagupit ako dahil sobrang haba na nga ng buhok ko. At kaya nga rin pala ako magpapagupit kasi pinapagalitan na nga rin pala ako ni mama dahil sobrang haba na raw ng buhok ko. Dito nga guys, may nakasabay akong batang umiiyak habang ginugupitan. Fast forward, nakauwi na nga pala ako nito sa bahay guys. Hindi na nga rin pala ako nakapag-video guys habang ginugupitan ako. Dahil muntikan na tayo maunahan magupitan, gawa nga ng nabisi ako sa kaka-video ko. At hindi ko namalayan na ako na pala ang gugupitan, kaya ayun. Buti na nga lang guys, first come first serve sa barbershop na napuntahan ko. Fast forward nga ulit guys, kakatapos ko lang nitong maligo at hindi ko rin alam sa sarili ko kung ano mga pinagagawa ko sa mga oras na ito. Huwag nyo na lang pansinin yung pagmumukha ko dyan guys. Nga pala guys, pagkatapos ko nga pala magpapansin, lumabas nga pala ako saglit sa bahay gawa nga ng habang nagpapapansin ako kanina, may naririnig ako nagtatawag sa labas. Pagkalabas ko nga guys, agad ko nga binuksan itong pinto para tingnan kung sino yung nagtatawag sa labas kanina. At pagkabukas ko nga pala ng pinto guys, wala akong nakitang tao kundi yung motor lang at yung aso namin guys. Kaya nagtataka ako guys kung sino yung nagtatawag kanina. Kasi guys, rinig na rinig ko talaga na may nagtatawag sa labas. Kaso nga lang, nung paglabas ko, walang tao. And guys, ang ginawa ko na lang nga pala dito guys ay inayos ko yung motor. At pagpasensya nyo na nga pala guys kung ganito yung voice over ng aking vlog. Gawa nga guys nang hindi pa sanay mag voice over kaya paputol-putol ang voice over sa vlog ko. Magpa-practice nga pala akong mag voice over guys para sa mga susunod na video hindi na putol-putol ang pagbo-voice over ko. Akala ko nga dati guys madali ang mag voice over ng mga ganitong vlog. Kasi sa mga napapanood kong mga vlogger na nagbo-voice over ng kanilang vlog ay parang madali lang. Yun pala ay sobrang hirap guys. Gawa nga ng minsan ay speechless ka. Minsan naman nauutal ka. At minsan naman nabubulol ka sa mga sinasabi mo. Kaya mahirap mag voice over ng vlog guys. Kaya sana guys, suportahan nyo ako sa journey ko sa pagbablog guys. Yun lang, huwag ka ulit mawawala bukas. Maraming salamat sa iyong ilang minuto.